Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po is iinom po ako ng gatas kasi po magsisimba po ako mamaya mga mga seven po. Lang po. Ayan po guys, inulit ko lang po guys kasi po ano po, ang iksi po kasi doon eh iinom pa po ako ng gatas, di ba? Oh. Tsaka ano nga po pala, ito po yung susuotin ko. Ayan po yung susuotin ko guys. And a shoes. Shoes ko po, ayan. Kung hindi nyo lang po kita, ipapakita ko na lang po. <coughs> Ayan po. Susuotin ko guys. And ito po yung perfume ko. Ayan po. May perfume ko guys. Ayan. Yung perfume ko. Oh, O M G. Wait lang, wait lang guys. Wait lang. So, ayan. Meron po sa amin binigay nung nila, nung mga nakaraang lang po. Parang tagal na po kasi ko. Ito po, Biblia po, binabasa ko po yan. Page, ano na po ako dito? Seven. Ay, opo, seven po. Page seven po lang po ako dito. Ito po. Ito po, page seven. Dito. Nagbasa na po ako dyan kanina. Huwag kayo mag-alala. Kagabi po, hindi na po ako nakapag-vlog kasi gabi na po noon. Bigla po sumakit yung lalamunan ko. And para po hindi ako makalunok ngayon. Yung pala, may bumara lang pala. Pero ngayon, okay na ako guys. Ay, kakaya na po sa inyo guys. Tsaka guys, mamaya pa ako mag-aayos guys. So, wait nyo na lang ako dyan guys kasi papasulak na ako ng tubig.